Yan mga idol. Kami po ay nagbubunot po yung mga kapatid kong dalawa. Yan po. Oh. Ako naman po ay nagbabaak mga idol. Habang nagbabaak po ay may sinasalang po kami. Ayun po. Oh. Yan, may nakasalang na isa. Yun naman pong kapatid ko ay nagbubunot sila. Yan. Yan, dalawa kong kapatid na yan. Yung isa po, ayun, yung isa, kapatid ko pa rin yan mga idol. Yan, yan po ang trabaho namin dito mga idol. Sa linang. Kami po ay maglilinang lang po mga idol. Eh. Wala po kaming ibang trabaho kung hindi ganito lang po. Magkupras po, yan, ganyan. Marami pong pagdadaanan muna bago ka kumita ng pera mga idol. Maraming pagdadaanan. Magkakawit pa. Pagkatapos magkawit, magkakawit pa. Pagkatapos magkawit, mag-iipon pa mga idol. Pagkatapos mag-ipon, yan, magbubunot na. Yan. Pagkatapos magbunot, mga idol, magbabaak. Yan, magbabaak pa. Yan. Pagkatapos, ipaparada pa yan. Ipaparada pa ng kabayo. Dadalhin sa lukaran. Ayan o, kagaya niyan. Tapos ay isasaplang namin yan. Tapos, gagatungan namin. Yan. Maraming proseso ang maglukad mga idol. Pagkatapos ng gatungan, yan, titigkalin namin yan mga idol. Yan. Bago kami makapagsulit ay di maraming kwan.